Hi guys, good morning. Nakaano ko guys sa katalokbong dahil maulan guys, umuulan. Maambon, kita nyo. Maulan na morning guys. So, papakita ko lang sa inyo guys yung ating mga tanim sa aking munting bakuran. May bunga na guys yung mga ano, yung talong hindi ko pala guys na ipakita, na harvest ko na. Tapos kita nyo guys, may, may bulaklak na yung ating mga ano. May tanim ako na sitaw. Tsaka ampalaya. Harvest ko na pala guys yung ampalaya. Yan lang guys. May bunga yung ating ampalaya guys. At pwede na ito i-harvest guys. Kita nyo. Ayan. Okay na ito guys. Hindi lang sila malak malaki. Tapos yung ating sitaw ay may bulaklak na din. Ayan lang guys. Tapos may kangkong din ako dito. At ayan yung ating talong guys. May bunga din. Maliliit pa yung bunga. Yung ating ano, kalamansi. Dito lang sila guys. Ayan, may mga bulaklak yung ating bell pepper. Ito siling haba pala ito guys. Yan yung may bunga na guys. Dito pa sa ilalim. Kita niyo ba? Ayun lang. Tapos yung ating alugbati, kailangan na. Tapos yung ating dragon fruit guys, kita niyo may, bu may bunga guys, hinog na siya. So, pasok muna tayo guys at malakas yung ulan.
Maglakad-lakad tayo dito guys. Kita nyo guys, ang daming ano, kamuti tops. Hmm. Ayun yung aking tiyuhin. May mga okra, tapos ang dami ng kanyang ano guys, mga sitaw. May mga bunga na guys. Kita nyo. Ayun. Ang dami talaga guys, kita nyo ba? Ang ganda tingnan guys. Ayan. So, ayan oh. Napakadaming bunga. Ang green-green ng anong dahon ng mga sitaw. Yan yung ating panahon ngayon guys. Hindi pa nagpakita si Mister Sun. Dito pa sa kabila guys. Kita nyo. Hmm, ayan, madami din. Madaming bunga din guys. Hmm. Sobrang dami. Ano to? Tanim ito ng pinsan ng tatay. Dami talaga guys. Pwede na inita panguhaon imo balatong. Damo naman. Ah. So, ayun lang yung tanim nila. Dito, malapit lang din ito sa bahay namin guys. Ayan, mga sitaw din yan guys. So, ayun lang. Mga tanim na ano, saging ni North Daily Vlog.
Kukunin ko pala ito guys. Tingnan nyo guys, may ano. Hmm. Sira siya guys. Tanggalin na natin guys. So, yung ano natin doon. Ito ay tataniman ko ng sibuyas dahonan. Yung mga sibuyas ko doon guys ay ililipat ko pala. Lalim naman dito. Lalim. Ito mga ano yan guys. Mga talong violet. Violet na talong guys. Ayan. Kita nyo guys. Tumubo na siya. So, tara na guys. At wala nang ulan. Magpatuloy na. Oo. Magpatuloy na tayo sa pangunguha na ampalaya. Taod-taod na. Yan guys. Kukunin ko na. Ito kasi yung unang inano ko. Parang hindi pa ata. So, ito na lang. Parang okay na kasi siya. Mabuti na yung so, ayan na siya. Tanggalin natin. Tanggalan natin yung ano. Tanggalin na muna natin dito. Ito. Maliit, maliliit lang yung mga bunga niya guys. Kita nyo.
Dalawa lang muna yung kukunin ko guys. Yung ano dito, ayan, may maliit na naman tayo. Tapos, bulaklak na yung ating sitaw. May nakuha na ko na sitaw guys. Isang peraso pa lang. So, yung ating ano guys, oh, malaki na, pwede nang makuha. Yes, doon banda, may ano din tayo doon. Ating sibuyas guys. Ayan, sitaw natin. Ayusin natin siya. Okra din tayo dito guys. Hindi pa namunga. Yung ating ano guys, tanggalin natin dahil ililipat natin. Ililipat ko ito. Sa pagtatanim. Ilagay ko doon sa may hmm. Lipat ko ito guys. Para mataniman ko ito dito banda ng mga talong. Talong yung tatanim ko dito. So ito yung ating, kala ko bell pepper guys. Siling haba din pala guys. Espada. Uh, ito ewan ko. Baka ganun din. Isa lang kasi yung mga tinanim ko dito guys. Magpupunla na lang ako ulit. Yan, may kamatis tayo dito. At doon banda meron din. Sana tumagal. So, ayan lang yung ating uh, So, tara na guys. Punta na tayo doon sa pagtatanim ng ating Dito ko ito itatanim guys. Diyan. At saka bago ko yan itanim guys, tatanggalan ko ng mga dahon para ma ano yung mga dahon nila. May gamit. Sayang kasi yan guys, maano, malalanta lang yan guys. Malalanta lang yung dahon. So, anuhan ko to. Puputulan ko ng dahon. Puputulan ko ng dahon. Para magamit, magulay, magluto ako ng ano, munggo. So, ayan. Tatanim to natin dito. Video anay ko. Ito guys, dito ko lang. So, at ito guys ay hugasan ko na lang ito guys. Hugasan ko. So, ayun na guys, tapos na tayo. Uh, naipakita ko na sa inyo guys. Baka may dumi yung mukha ko guys. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog for the day. Hope you enjoy this video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and please don't forget to click the notification bell para laging updated sa tuwing may bago akong upload na video. And that's all for now. Thank you, thank you so much for watching. Bye-bye. Ito lang ito mga tara na. Itim. Ang bukad.